Yun! Good day guys, and ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. And excited tayo ibabalita sa inyo to, no? I think totoo ito. Ipinagkaloob na ni itel sa mga nakakuha yung six thousand five hundred units na tigpipiso. Sinasabi dito sa isang document o official do, official uh, statement nito ni itel na kailangan nilang uh, kailangan nilang uh, panagutan yung responsibilidad nila. May ibibigay sa inyo si itel na chat voucher, no? And yun yung gagamitin ninyo para makuha itong uh, itong uh, itel A fifty or ibang itel product, no? Para ma-enjoy nyo naman yung inyong uh, pinaghirapan. Since itong si itel ay pinana, pina, pinanagutan na nila o talagang completely responsibil-, responsibility daw talaga nila itong nangyari, which is a good thing, no? Sabi ko nga sa inyo, hindi maganda kay itel kung mangyayaring i-cancel nila itong uh, itong pinakang uh, mishap na to, no? Kasi hindi maganda yun sa brand nila. Magtatatak sa brand nila yung ganong klaseng uh, parang pagsisinungaling or something or error. Siyempre, ayaw mong makita yung brand mo as an error brand na yun yung maiisip ng tao sa tuwing ano, sa tuwing makikita nila yung tatak ninyo, unless mag-rebrand sila. <laughs> Pina, ewan. Pero dito nakilala na kasi yung itel. Yung sinasabi ko guys eh, uh, sa totoo lang, pwedeng pwede talagang maging publicity stunt ito. Pero good thing ito dahil uh, parang ano ito eh, dalawang, dalawa yung pakinabang nila dito. Nakapamigay na sila, nakilala pa sila. No, hindi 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 yung ordinaryong mamimigay ka lang ng mga cellphone and pagkatapos wala na, kakalimutan ka na. Ito, tatatak ito. So malaking, sobrang laki ng chance, gaya nung nakikita natin doon sa mga pinanood nating video nung nakaraan na may chance na publicity, publicity stunt kasi may mga hindi makatotohanan dun sa mga sinasabi ning, ng mga uh, ng mga nagsasalita dun sa video gaya ni Unbox Diaries, no. And yun din nga, ito si Unbox Diaries kasi notorious na siya na ganun, na meron siyang <laughs> meron siyang powers na magpa-hype. So yun yung isang ano kay kay Unbox Diaries. Sabi nga nila, sira na yung credibility niya, hindi talaga siya masasabing uh, tunay na reviewer kasi nga lagi siyang hinahype na lang niya yung mga cellphone. So ang reviewing kasi hindi naman hindi naman talaga parating papunta sa maganda, no? Dapat ano siya, hindi biased. Ibig sabihin, sasabihin niya kung ano maganda sa isang item and, in, and yung mga hindi magaganda.
So patas dapat. Eh, nangyayari kay Unbox Diaries, parang laging papunta dun sa inilalagay niya sa pedestal yung mga items na nire-review niya. Gaya rin ng sinabi ko nung nakaraan na ako, kung ako, no, hindi ko ika-cancel. Bakit? Wala akong pagkakamali eh. Pagkakamali lahat yan ang nandun sa, uh, dun sa nagpo-promote and dun sa mismong brand, no? Kung sino man yung gumawa niyan, no? So, ibig sabihin, hindi nyo kailangan i-cancel. And ito nga, makukuha nyo na yung inyong pinapangarap. I mean, hindi man pinapangarap, pero yung inyong pinaghirapan, di ba? Although, magagamit nyo at maganda naman itong itel A fifteen ito. Cellphone pa rin yan.